Hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, Mitsubishi Adventure tayo guys sa uh, four D fifty-six engine. Bali guys, sa uh, diesel engine to guys. Ito guys, ang problema nito, uh, maingay o maugong ang alternator. Ito guys, uh, paparinig ko sa inyo. Sir, paki-start mo nga. Bali ito guys, uh, maingay o maugong yung alternator. Yan guys, paparinig ko sa inyo. Ito guys, uh, i-rep natin. Yan, bali, maugong siya guys. Rek, pera muna higaan, Rek. Saglit lang. Yan, bali, Mitsubishi Adventure guys. Yan, iilalim tayo. Rek, dyan ka lang, Rek. Pa- Pakirep mo lang ng konti, ah. Saglit lang. Akin na ano, yung ilaw. Yan, medyo masikip lang guys. Yan, ito guys, yung uh, alternator niya. Yan, maugong siya guys. Sige, Rek, rev mo. Up, minor. Rev. Up. Bali guys, ah, ito ah, maingay alternator niya. Yan, rinig na rinig naman guys. Yan, parang may maugong. Yan. <clears throat> Sige, sir, pakipatay muna. Patay mo muna, Rick. Yan, ito guys, ang gagawin natin dito, ah, syempre, ah, yung hose muna guys, ang titingnan natin yung nasa lower hose. Ah, check natin guys kung ah, malambot ba siya. Yan, higa ulit tayo guys. Yan. Ito guys yung hose niya. Yan, sobrang lambot. Bali ito guys, ah, meron na akong video nito dati. Ah, nagpalit lang ako ng hose guys, ah, naging normal na, ah, nawala na yung ingay ng alternator. Yan, ito guys, kitang-kita naman. Yan, bali ang nangyayari sa kanya guys, ah, nagba-vibrate tong hose. Kaya umuugong siya. Yan, testing muna natin guys, ah, sana hindi siya sa alternator bearing. Yan, papalitan natin to guys. Yung hose na to. Sir.
Yan. Ito guys, ang sasakyan na to, ah, dito to sa kaibigan ko. Sir, ah, ah, paliwanag mo muna sir kung anong napansin mo sa sasakyan mo.
Humuhugong siya na kala mo humuhuni.
Ah, muune.
Kaya dinala ko na lang dito para ma-check up kagad.
Mm, pero sir, napanood mo yung video ko na ganito.
Oh, kaya nga napatakbo ko dito eh.
Ah, sir, sa, uh, shoutout ka muna bago natin gawin yan.
<laughs> Shoutout sa B B A, B B A Ballers.
Oo. Uh, yan si Sir Pilo Pabalan. Yan. Bali guys, ah, ito papakita ko sa inyo. Ito guys ang ginagamit kong mga hose dyan. Yan, ito, ah, nabibili lang to guys, mura lang to. Yan. Bali, mahaba yan guys, ah, pinuputol ko lang yan. Yan. Kasi yung mga nabibili guys sa auto supply, hindi naman natin nilalahat. Ah, minsan guys, ah, malambot. Kaya ganun ang mangyayari sa kanya, ah, umuugong. Yan, katulad nito guys, malambot. Ah, pinagpalitan namin kahapon. Yan, ito guys, ah, matibay ito, matigas. Rek, saglit lang, Rek. Yan. Ito guys, ang ipapalit natin. Ginamit mo yung flat screw.
Ito dito. Taas. Ayan o.
Doon tayo. Nasa inyo, saan ko ba?
Higa ko.
Oh, kuha ka, kuha ka dito. Narito guys, kakalasin natin tong uh, lower hose. Tingnan mo rin kung kita. Baka hindi kita. Hindi kita. Kailangan natin guys ng flat screw. Yan, baka matuluan Rek ha. Yan, kailangan guys, huwag niyo munang ibababa yung alternator. Ha, subukan niyo muna guys sa hose kapag malambot yung hose. Pero kapag matigas yung hose guys, ha, siyempre automatic ha, ibaba niyo na yung alternator. Ha, sigurado yan guys sa bearing. Ito guys, ha, testing muna natin ng hose. Tek, baka tumulo sa cellphone. Yan, halika Rek. Sir, halika. Yan, ito guys, kitang-kita naman na uh, napakalambot, di ba?
Malambot.
<clears throat> Parang ano na, lumobo na. Yan. Tapos itong ipapalit natin, diyan ka lang Rek. Yan, ito, matigas siya. Yan. Bali, meron na akong uh, putol niyan. Yan, ito guys, ha, nakasukat na to. Yan, sakto na yan. Yan. Ngayon na, uh, kakabit natin. Yan, ito guys, malambot na sir. Oh. Parang ano na yan. Kabit natin guys.
Halika rin. Yan, ikabit natin dito. Ang rek, baka matuluan yung cellphone. Medyo matigas lang to guys. Yan. Ito rek. Hmm. Yan. Ngayon na, uh, pupunasan natin. Para makita natin kung may tutulo. Yan. Diyan ka lang, Rek. Hmm. Start ko. Ayos ba? Ano mo, Rek? Wala. Wala na. May ugong. Sige sir, pakirep ng konti. Sige mo, Rek. Okay. Yan, ganyan lang guys ang gagawin nyo. Ah. Palitan nyo muna yung hose kapag lobo na yung hose. Halika, Rek. Sige sir, pakirep pa. Okay. Ayos ka sir?
Ayos.
Hindi na tayo nagbaba ng alternator. Eh guys, ganyan lang ang gagawin nyo. Uh, huwag nyo muna ipapababa yung alternator. Uh, i-check nyo muna to guys kapag maugong. Yan, ito guys, uh, pag malambot kasi, uh, magbabibrate yan guys. Malakas ang vibrate niya tapos lumulobo siya. Kaya nagiging dahilan to guys ng pagkaugong ng makina o ng alternator. Yan. Okay na guys, ganyan lang. Bali ganito guys ang bibili yung hose. Sir, dito ka sir. Yan. Ganito ang hose ang bibili nyo. Yan. Nabibili to sa auto supply yung pinuputol-putol. Yan. Huwag kayong bibili guys na ano yung malambot. Kasi ganito rin, ganito rin ang mangyayari dyan. Lolobo. Yan. Medyo mahirap lang ikabit guys, pero kailangan natin pagtiyagaan para maging maayos ang sasakyan ni sir. Sir, okay na sir.
Salamat, nakatipid ako.
<laughs> Yan, bali hose lang guys ang problema niya. Sir, ikaw sir, shoutout ka? Shoutout ka? Ah.
Shout out sa mga kaibigan ko dyan, Batangas.
Yan sir. Sabi sir.
Shout out, Boss Reed. <laughs> Nagpunta si Reed dito, di ba?
Ah. Yan. Yan guys, ganyan lang gagawin nyo. Kaya yun lang yung video ko. Ah, magagawa nyo ng maayos sa sasakyan nyo. So yun guys, ah, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat.